Sa ang sa, sa long term, talagang gusto natin eventually ay ma-develop itong anti-corruption movement sa isang movement na against political dynasties at pang long term political reforms, no?
Oo. Oo.
Na kasama sa minimum na gusto natin mangyari ngayon na full transparency sa statement of assets and liabilities and net worth nila, di ba? Na hindi pa nangyayari kasi ngayon kailangan mo pa rin ng valid I D sa kabayad para ma- ma-access yung S A L N.
Oo.
Dumali ng konti pero mahirap pa rin, di ba? So gusto natin i-upload na nila online, di ba? I-upload na nila online.
Oo. Oo.
Yan. Tapos yung sa uh, sa national budget, dapat hangga't maaari less or wala ng unprogrammed appropriations, less or wala na ang confidential intelligence funds para lesser corruption na rin at sana nga wala ng corruption.
Oo.
Ano? Siyempre, uh, gusto natin tiyakin na makukulong yung mga guilty. So dapat bilisan ang pagpa-file ng kaso at tiyakin na mababawi yung mga nakaw na yaman. Yan yung isa pang dapat tinatrabaho na ngayon eh. 'Di ba? Kasi klarong-klaro na may nagnakaw kasi may ghost projects eh. Yung mga Discaya, 'di ba?
Oo.
Inamin na nila eh. Multi-billion pesos, naka-freeze na yung account. Pero hindi pa rin nababawi.
Oo.
Dapat bawiin na. So yun yung mga bare minimum po na gusto nating mangyari. Pero yun nga, gusto natin bigyan diin. Dapat talaga ma-realize sa mga kababayan natin, pang long term itong problema natin eh. Sistema ho yung korupsyon eh. Kaya embedded yan at isa sa mga salarin ang mga corrupt dynasties.
Oo.
Kaya dapat magkaroon talaga ng matatag na anti-dynasty law.
Oo. Oo.